Magandang umaga guys, may ayusin tayo dito na mini turbo fan. Ayaw mapatay, ito naka-off na pero umiikot pa rin. Ayan. Ang brand niya ay GOOJODOQ. Ayan, GOOJODOQ. Ito yung may cooling siya dito. Ito oh. Tinanggal ko ito. Ayan. Lumalamig ito pag switch mo dito sa taas. Yan o, umilaw. Yan. Yung green na yon. Lumalamig ito. Ang pagbukas nito guys, tanggalin niyo yung takip dito sa likod. Tapos ito, may tornilyo siya dito, tatlo. Dito naman may isa, tinanggal ko na. Ayaw mapatay. Yan, matatanggal ito. Ayan. May tornilyo pa siya dito. Ang model, model number niya pala ito ay G F S zero zero six. Di makita. Yan, dito. GOOJODOQ High speed fan. Mahirap ayusin pag ganito, umaandar. Baka masagi natin yung E D C.
Okay, tanggalin ko muna ito guys. Tanggal ko ito. Tapos hilain dito. Yan. May tornilyo sa loob dito. Yan o, dalawa, yung dalawang butas. Hugutin ko muna para mamatay itong nasakit dito. Yun, wala na. Namatay na. Yan, hilain ko. Tapos nandito na yung mga circuit board tsaka battery niya. Yan na nasa loob. Yan. Tanggalin ko muna ito, hugutin ko. Ito na guys, nakita ko na ang sira. Yung MOSFET dito. Ang number niya ay E nineteen T. MOSFET na P-channel. Ito yun, no? Yan. Ito yung switch niya dito sa likod. Papunta sa may controller dito. Positive, negative. Yan, no? Dito ko tinanggal. Tinanggal ko itong board niya dito sa gilid tsaka gilid. Sigurado shorted na ito. Kaya ayaw mapatay. Check natin. Itong maliit na yan, oh. Yan. Ito. Ito ang papalitan ko.
Naka times one to. Yan, shorted ito. Kaya ayaw na mapatay ito. Yan. Yan. Itong paa niya dito sa may drain tsaka source. Gate dito. Gate. Gate, drain, source. Ito ang may shorted yan. Pero ipag binaliktad ko, wala. Yan. Yan. So guys, nakakuha na ako ng ipapalit. Ito yung ipapalit ko, yan. Pero ang number nito is seventy-nine T. Samantalang ito dati E nineteen T. Yan o. Parehas din na thirty volts. Ang pinagkaiba lang yung ampere. Itong ipapalit ko four point one. Itong dati four amperes. Ang watts niya parehas din one point four. Yan. Ang sira nito ay ayaw mapatay. Umiikot pa rin pag pinatay mo. Okay guys, palitan ko muna. Ito guys, napalitan ko na. Testing na natin. Pag sinaksak ko ito, hindi umandar. Yon, ibig sabihin, gumagana na. Pwede nang patayin. Yon, hindi na nga umandar. Yon, yan. I-on ko ngayon. Ayan, pwede na.
Namamatay na. Yan, pinatay ko. Turn on ko. Yan. Pwede na guys. Yun lang ang sira niya. Itong MOSFET, P-channel ito na MOSFET ito. Ito yung nagsiswitch on. Ito sa may circuit na ito. Patayin ko. Yan. Switch on ko ulit. Okay guys, maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo itong video na ito, huwag mong kalimutang i-like and share. At huwag mo na rin kalimutang pindutin yung subscribe button tsaka notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video na i-upload ko. Maraming salamat.